Nung tinawagan kita kanina, hindi pa malinaw sa akin kung bakit mukha ni Ronaldo yung naaalala ko. Pero ngayon na bumalik na sa akin lahat, siguradong sigurado ako na siya yung nananakit sa akin. Siya yung pumatay sa anak natin, Noel.
Huwag ka lumapit sa akin!
Hey, wait, wait! No! No! No!
Noel, hindi ako gumagawa ng kwento. Kilala mo ako, hindi ko magagawa yun. Lalong-lalo na, hindi ako nababaliw. Kaya nga bumalik sa akin lahat dahil magaling na ako.
Walang iya ka, Ronaldo!
Noel!
Demonyo ka!
Noel! Tama na, Noel!
Walang iya ka! Respeto kita! Demonyo ka!
No! You're gonna hurt yourself! Tigil na!
Tama na!
Hoy! Ano nangyayari?
Ma, okay lang. Ako nang bahala dito. Sige na, Jason, pumasok na kayo. Rex, bigyan mo muna kami ng sandali. Noel. Sige na.
Oh, Joyce, yung baby natin. Yung baby natin. Kaya Ronaldo.
Noel, kailangan natin magpakatatag, Noel. Handa ka bang ipaglaban yung anak natin? Handa ka bang bigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak natin, Noel? Ako, iniwan ko yung lalaking mahal na mahal ko. Paano naman kayo ni Christine?